Marami tayong bagay na tahimik na pinaniniwalaan. May mga tanong na hindi natin sinasagot. Hindi dahil hindi natin alam ang sagot, kundi batid nating may kasama itong kilabot. Ngayon, sisilip tayo sa mga kwento, paniniwala at pamahiin na bumabalot sa mga ito. Hindi para takutin, kundi para unawain. Handa ka na bang makinig sa mga bulong? Huwag kang magmadali. May mga bagay na mas mabuting pakinggan ng tahimik. Ito ang Hiwaga sa Likod ng Paniniwala. Bakit ba tayo nagsasabi ng tao po tuwing kumakatok sa pintuan?
Tao po.
Ang pagsasabi ng tao po ay isang sinaunang paniniwala at proteksyon laban sa mga nilalang na maaring magkunwaring tao tulad ng aswang at espiritu. Ayon sa mga matatanda, ang mga maligno o aswang ay hindi kayang bumigkas ng salitang tao dahil ito ay nagpapahayag ng pagiging buhay at may kaluluwa. Kaya't ang pagsasabi ng tao po ay nagsisilbing parang password upang patunayan na ang nasa labas ay hindi isang mapanlinlang na nilalang. Bakit walang 13th floor ang mga building? Ang number 13 ay matagal nang itinuturing na malas sa maraming kultura. Sa mga hotel, ospital at matataas na gusali. Mapapansin mong kadalasang nawawala ang 13th floor sa elevator panel. Pero sa Pilipinas, hindi lang ito tungkol sa malas. May mas madilim na kwento sa likod nito. Ayon sa mga matatanda, ang 13th floor ay sinasabing tirahan ng mga multo, elemento o nilalang na hindi nakikita ng karaniwang mata. Madilim na kwento sa likod ng larong Nanay-Tatay.
Nanay, tatay, gusto kong tinapay. Ate, kuya, gusto kong kape.
Ang simpleng laro na ito ay isa palang nakakatakot na chant. May mga nagsasabi na ang paulit-ulit na pagbigkas ng chant ay parang incantation, isang panawagan sa mga nilalang na hindi nakikita. Pinaniniwalaan din na ang larong ito ay tila pagsasanay sa ritual ng paghihiganti o pagpaparusa. Ang mga linyang "Nanay, tatay, gusto kong tinapay" ay hindi lang hiling. Ito raw ay simbolikong paghingi ng katarungan. Kapag hindi ibinigay ang tinapay o gatas, may kapalit na palo, parusa o sumpa.
Bakit tayo nagsasabi ng tabi-tabi po? Sa paniniwalang Pilipino, sa mga nakaumbok na lupa o punso, may mga nilalang daw na naninirahan. Sila ang mga duwende, engkanto o lamang lupa. Hindi sila nakikita, pero kapag sila ay ginambala, makikita mo ang kanilang galit. Huwag maglagay ng upuan sa tabi ng kama. Ang paglalagay ng upuan sa tabi ng kama ay normal lang para sa iba. Pero ang upuang ito ay maaring maging paanyaya ng presensya. May mga kwento ng mga taong nagising sa kalagitnaan ng gabi. Ramdam ang bigat ng titig ng aninong nakaupo sa upuan. Hindi gumagalaw, nakatingin lang. Kaya kung ayaw mo itong maranasan, kung may upuan sa tabi ng kama, lagyan ito ng gamit, takpan o ilayo para hindi ito maging trono ng kababalaghan. Hindi man natin nakikita, nararamdaman natin ang bigat ng mga pamahiin at sabi-sabi. Naway ang hiwaga sa likod ng mga paniniwala ay magsilbing paalala na may nakatagong paliwanag sa mga ito. Maaari mong hindi sundin, pero sana'y bigyan pa rin ng paggalang.